Isang mapagpalang hapon na naman po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Muli po, ito po si Mister Natural, no, na magbibigay na naman sa inyo ng panibagong useful and uh, tawag dito, fruitful na mga guideline tips regarding sa ating industriya. So mga kasama, magandang hapon po sa inyong lahat. Meron ho kasing nagawi ho, no, na isang komento sa aking page. Mas ma- mas maganda siguro i-share ko na rin to kasi nagpapatulong ho siya, no, kung paano daw pataasin ang abilidad ng stag, since nakita niya na ako talaga, by my heart, ako ay isang stag fighter. So masarap kasi sa stagan eh. Unang-una, walang matigas dito. Lahat dito, bata. Pagandahan ng timing, pagandahan ng bigay. One shot is enough para magkaroon ng desisyon. So, may mga guide and tips ako kung paano ko ginagawa ang sarili kong paghahanda. So, mga kasama, stay tuned tayo. At doon sa mga hindi pa nakapollow sa aking channel, uh, maniwaring paki-like, share, and follow nyo na po para sa more and more and more guide and tips from Mister Natural. So, balik tayo sa topic mga kasama. Pasensya na ho kayo, naninigarilyo ho ako, no? Pampatanggal ng stress, uh, because sa maghapong trabaho, eh, medyo masakit na sa ulo. Pero dito tayo ngayon para maibsan ang ating stress. Sa ten to fifteen minutes nating mag-uusap, I'm sure very fruitful ang inyong mapupulot. Okay. Number one, anong masasabi ko regarding pagdating sa mga batang alaga natin, no? Kung paano sila hinahanda. Alam nyo mga kasama, pinaka-delicates, saka pinaka-maselan po, uh, sa totoo lang, ang paghahanda natin sa ating mga batang sibol para ihanda sila sa darating nilang kompetisyon. Unang-una, walang pinag-iwan ho yan kumpara ko na lang sa tao, no? Para kang humahandling ng isang bata, no? Na bagong sibol. Uh, kumbaga sa atin, ihahandling mo sila from kindergarten to grade six. Ganon, no? Ang sistema. Kailangan, sabi nga natin, sa murang edad, dinedevelop na natin sila in good, uh, uh, tawag dito, moral lessons in life, no? Parang sa tao. So, wag nating ilayo ang sitwasyon nila. But sila kasi, iba ang atake. Kasi may instinct sila To protect yung kanilang nature, to protect yung kanilang territory, to protect their instinct and ego. So, yun sila. Kaya nga sabi ko, i-analyze nyo. But sabi ng iba, kalokohan ang sinasabi ko, na ang mga ating stags ay natuturuan. Alam nyo mga kasama, hindi ko kasi isi-share to sa inyo kung kalokohan ang sinasabi ko. Because of my decades, no, decade in industry, tested ko po sila. Di naman tayo magiging ganyan po eh kung hindi natin nasubukan, no? Nasubukan ho kasi natin eh. At napatunayan na ang mga bata ay talagang pwedeng mag-adapt sa gusto mo in proper way of teaching, in proper way of preparation, in proper way of training. No? Meron talagang sisibol, mga kasama, na sadyang likas sa kanila pagiging mahusay. Pero may mapapansin pa rin kayong kulang. No? At sa kulang na yon, yun ang dinedevelop ho natin during sa kanilang premarital stage o yung kanilang early stage. Okay? Dito na tayo mga kasama. Kung inyong paniniwalaan, pulutin nyo. Kung hindi, itapon nyo. Kung hindi kayo sang-ayon at galit kayo sa mga sinasabi ko, simple, unfollow nyo po ako. Kung talagang sa palagay nyo, eh, ako'y nagtuturo ng kabulastugan. Sa akin ho kasi, may, pini-, may dalawang kategorya. Ang early maturing at meron din tayong late maturing. Since na ako ang nagsiset of breeding, kilala ko po kung sino sa mga batch ko at sino sa hawak kong linyada ang early matured. Sa totoo lang po, at the age of five, five months, no? Ay talaga nga naman, hindi na sila maawat sa kanilang ginagawa. Talagang dumedepends na sila sa kanilang territory. So makikita nyo, ang ganda, no? Na ganun ang sis-, estado. So, sa sabi nga natin, during the raging period, yung iba inaalis nila yung masyadong, ah, matapang daw eh. Yung may dominant nga eh, na tinatawag. Kumbaga, merong talagang alpha, no? Alpha male. Sa akin, no, hindi ko inaalis yun.
Hinding hindi ko inaalis yun. Territorial sila eh. Bakit? Number one, doon kasi unang nade-develop yung pagiging territorial. Yung sobrang pagiging alpha, sa susunod niyan, meron talaga at merong tatayo o i-stand rin sa kanilang grounds. Yun yung early learnings nila. Second, during the cording. Sa akin kasi pag ako'y nagko-cording at uh, sa edad nilang apat na buwan, kasi ako metikuloso. Gusto ko pag inakyat ko ang aking alaga sa taas, sa entablado, ay mapapawaw ka. Yung itsura nila ay kala mo mga iyang, iyang ano na siya, eh, yung parang young cock, no? Bihis na bihis, ang ganda ng postura ng buntot. Halos kala mo magulang na dahil mahaba na. Yung mga pakpak, buo, balahibo, buo. Sa panong paraan? Binu, binubunot po namin yan at early four months old nila, yung kanilang uh, wings and tails, no? Lahat para maganda, sabay-sabay ang tubo. Pero mga kasama, may pag, may proper na pag ano ha, may proper na pag-alis niyan. First, gupitin nyo sila na mag-iwan lang kayo at least one inch, no? Uh, galing doon sa tubuan para sumingaw yung kanilang uh, feather. Gupitin nyo. Then after three days, saka nyo po sila i-pull out. Malambot na po yun kasi nakasingaw na. No? Nang sa ganon, ang ating mga alaga ay hindi masaktan. So, yun yung una. Pinaramdam na kaagad natin sa kanila yung tinatawag na heavy molting. And then, sure, pagdating nila ng uh, almost uh, six months or going seven months, buo na sila. Bihis na sila. Dito tayo nagsisimulang mag-introduce ng mga female. So, during sa kanilang hardening period, no, nag-hardening na sila. Sa apat, sa apat na uh, tawag dito, square pen. Sa gitna, may isang square pen na merong mga female. Nang sa ganon, uh, i-develop muna natin sa kanila, mapataas natin yung level ng testosterone nila dahil kapag alam mo naman, sa ika nga sa salitang barubal, no, pag may L ka na, mabilis mag-produce ang katawan ng testosterone. Sa ganong paraan, mabilis ang pagpapatapang. So, ginagawa namin yon uh, hanggang sa ma, hanggang sa stage ng uh, six months to seven months nila.
So, hardening, saka yung pagpapaamo. So, ito na mga kasama. Sa bakbakan kasi natin, ang edad usually going uh, ten months to eleven months above, no? Diyan nagsisimula ang range, ang age natin. Kasi ako naman mga kasama, lingid sa kaalaman nyo, nagbabarn system ako, no? So, nagpipiga tayo. Uh, advance tayo ng almost two to two weeks to one month ang edad natin. So, sa ganung paraan, mas nakakalamang ako sa trainings, sa paghahanda. Kasi may, instead of tatlong buwan lang, minsan umaabot ng apat na buwan. Ito na ang twist dito sa akin mga kasama. During the stage na to, ang number one na sinasanay ko sa kanila, striking method. Kasi alam nyo naman mga kasama, no? Pag ginamitan natin sila ng live, bakbakan yan to the max eh, maiinit. Una kong ginagawa is matuto silang mag-adapt sa territorial. So palakad lang ako ng palakad. Yan ang training ko, uh, palakad, uh, yung regular training, flying pen, palakad, scra- nandyan sila sa scratch pen, sandbathing, and then doon na kami nagpapa, nagpapalakad, no? Tiyagaan talaga to. Kaya sa handler natin, alagaan nyo kapag ganito sila katyaga. So number one, bababa lang natin yung ating alaga dyan. Kukuha tayo ng isang bit-bit, ikot lang, lakad rin tayo, ikot lang. So pinaparamdam natin sa kanila na may threat. Kapag medyo lumalamig sila, ibababa namin sa kabilang dulo. Then sunod, itatry natin siyang palapitin. Ngayon, kung sugod-sugod siya, yun ang ayaw natin. Tinuturuan natin yon ng lesson. Sa panong paraan, gumagamit po kami ng dummy. Yung may stick. Sa susunod na pagpasok, yun ang ipapakita namin. Ang gagawin namin sa kanya, pag, uh, sa training, pag binaba namin, kasi may hawak ang stick, di ba? Nasa dulo yung dummy. Pag binaba namin, sinugod niya, bigla namin idudunggol. Sabay awat. Ipapalo talaga namin sa kanya yan. Para matuto siya na masaktan. Sa susunod na trial, titingnan namin kung ganun pa rin. Ngayon, pag ganun pa rin siya, ulitin nyo lang ng ulitin. Kita nyo po, kadadalaan niya yan na hindi siya nakakaganti. No? Kadadalaan niya, hindi siya nakakaganti. Susunod mag-aabang. Ta-timing ng pasok. Ngayon, pag tumiming ng pasok, sa kanya po iangat. Turuan yung umangat. So, pasampi-sampi. Kaya ang susunod na schedule natin, after na matuto silang mag uh, territorial claim, no? Matuto sila ng tamang traits. Kaya napansin nyo sa mga uh, videos ko, no, na, na ipopost, uh, yung iba nando sa Bilibili. Eh. Uh, makikita nyo ho doon, wala akong uh, binaba na Warriors Stag, no, event na sumugod. Always nag-aabang. Saka lahat sila vertical. So sa pagpili, ayoko ng vertical na lumalagpas. Ang gusto ko, vertical siya ng one leaf. Kung nasaan ang position niya, doon din siya babagsak. Ganun lang ang vertical. Yun ang number one kong pinipili. And then maganda yung striking niya, no? Yung talagang body puncher. Uh, one strike is enough, ika nga. Lalo na kung maganda ang pag-set mo ng inyong armas. So, sunod na tinuturo namin, tinuturuan namin silang i-develop ang skills. Sa paanong paraan. Ito, baka magulat ho kayo. Dahil ang mga winner kong cock, nakatago po yan. Yun talagang mahuhusay na pang-training rin namin sa kanila. Doon namin ho sila ini-spar. At least three times a week. Kaya lang hindi ho kasi ako babad uh, mag-spar, no? Sa early stages hanggat sa tinuturuan sila. Tinuturuan ko sila proper timing, proper everything. Walang gloves po. Ang nilalagyan ko lang ng gloves is yung ating stag. Pero ang cock wala ho. Pinuputol ko lang ho talaga. So, nandyan yung may disgrasya, hindi maiwasan yan. Pero yun po yung good learnings. Eh. Pag napalo sila ng napakalakas na ganon, sigurado po, magkakaroon sila ng adjustment. Ang pagbitaw, pagbaba, isang malapit, isang salpok salo. Sinasalo na ho kagad. Tumama kay hindi, saluhin nyo. Kaya mas maganda kung kumunik. Kasi doon na, doon yung tiyempo eh. Na halimbawa, naunahan sila ng magulang. Masakit, mararamdaman nila. Siyempre, next time parang instinct ng tao yan. Tatiming ako, babawi ako. So sa pangalawa, at long distance, titingnan namin kung paano sila tatiming. Isang tama, enough awat. Pag nakita niyong nakakapag-adjust na siya at marunong na siyang tumiming, no, sa unang pasukan, marunong na siyang tumiming, that's the time, ibibigay niyo ho sila ng medyo three to five buckles. Then kapag marunong na sila, adaptive na sila, nakita niyo na yung adjustment, na-develop na yung katas ng trainings ninyo. Ang trainings naman, ah, nandyan lang yung pampalakas ng resistensya, yung table workout, yung palakad, pailaw sa gabi, sasanayin na sila, cording, flying pen, high tea, then sunbath. So, sa ganong routine lang. So, para matuto silang lumakas yung kanilang development ng kanilang agility saka yung endurance, yung resistensya nila. So, Umaabot po yun halos eh, parang nasa pre-con na yan, pre-con stage na yan. Umaabot yan ng uh, one month, almost up to one month and a half, no? Na ganun yung ang trainings nila. Then, may two weeks ho silang uh, babakbakan pa namin. No? Two weeks pa. Ito yung heavy trainings na. Talagang, yung programa ng heavy trainings, meron ho tayong mga other videos, search nyo na lang. Then, after heavy trainings, pagpapahingahin ho natin sila ng one week. One week. Time to withdraw lahat ng supplement. Walang supplement yan. Talagang plain water, talagang bigyan lang sila masarap na pagkain. Uh, talagang dyan lang sila on cording. Then after nila makapagpahinga niya, nakasunbath sila, napapaliguan, napupurga uli, nandyan lang sila. Uh, it's time na papasok na ho sila doon sa period of conditioning. Kasi may schedule na tayo niyan kung kailan tayo mag-eliminations, uh, alam na natin. Doon na namin sila isasabak. At during conditioning nila, light training exercises na lang yan. Sampi, salpok, palakad, pailaw. Hindi na kami nagbibigay ng heavy, no? And then most likely, binibigyan na namin sila ng sarap. Nandyan yung minamasahin na yung buong muscles nila. Inoobserbahan na namin kung nag-i-stiff yung muscles nila. Ang gusto ko kasi yung hipo, bukang-buka na magaan, malambot, flexible ang kanilang katawan. Doon makakasigurado ka na bibigay sila ng magandang palo. So, dadaan natin sila doon. Medyo mahaba nga lang ang aking keeping kasi five days keeping period ako. Diyan kasi kumakarga tayo ng isang magandang karga. Sabi nga natin, nandiyan nakasalalay sa kung sa conditioning pattern natin, yung itatatag nila sa oras ng uh, kanilang competition. And then, sa oras ng competition, masisigurado nyo ang pagiging sharpness nila dahil sa, sa pointing mo. Magkamali ka ron, waste na rin yung ginawa mo sa conditioning period. Magkamali ka sa conditioning period, kahit anong pointing mo, nonsense na rin. Kaya kailangan magtugma parehas, no? Kaya nga lagi kong sinasabi, know your supplement well, no? Para alam nyo i-timing. So, sa ganong pamamaraan mga kasama, matuturuan natin sila. Maipapasok natin sa kanila yung proper timing kung paano pumasok na maganda. Although meron talagang sinasabi ko nga sa inyo na likas na magaling, mas mai-enhance pa natin yun. Yun yung mga tinatawag na alas na ika nga ng ibang nating mga kasama. Kaya mga kasama, kung di kayo naniniwala na natuturuan natin ang ating alaga, eh, sabi ko nga, hindi para sa inyo ang profession na to. Kasi sa profession na to, kailangan tiyaga ang binibigay natin. Kailangan may tao tayong aasahan na gagawa ng mga rules mo, yung mga procedures mo. Makikita nyo ang ganda ng development, no? So, Yun lang mga kasama sa ngayon ang maibabahagi ko sa inyo. Pero kung gusto nyo ho na matutunan pa ang iba, no? Uh, katukin nyo ho kami, nagbibigay kami ng serbisyo. Uh, para nang sa ganun naman eh, masubukan din ninyo. Pero sinasabi ko sa inyo mga kasama, iba ang alagang natutukan at naturuan at na-develop nyo pa ng husto. Kaya sabi ko nga sa inyo mga kasama, sa ginagawa nyong yan, uh, regular, makikita nyo na kaagad yung selections nyo. Kasi makikita nyo talaga kung sino yung nangingibabaw, kung sino yung adaptive. Yun yung tinuturo natin sa kanila. Kailangan matuto silang mag-adapt in any situation. Kailangan natutwist nila yung kanilang gameness. Dahil doon ka makakalamang. Dahil sa larangan ng uh, uh, kompetisyon ng istagan, walang matigas dito. Kahit ba mag, uh, yung sinasabi nilang magsaksakan ng kakaibang karga, pag tinamaan ka po niyan, kalambutan, walang titigas po sa estado po ng kompetisyon na yan. Dahil lahat ho sila bata. Kahit anong gawin niyo ho, one shot is enough. Kaya napakasarap po dito sa larangan na to. Dito sa stage na to. Sa istagan. Dahil pagdating ho ng gulangan na sa magugulang na labanan, eh dyan ho talaga may tigasan na. So mga kasama, hopefully naging fruitful na naman ang sharing and tips natin sa araw na to. So hanggang sa muli mga kasama, stay tuned sa mga panibagong mga guide and tips na naman dito sa ating uh, channel, no? At uh, like and share nyo na ho mga kasama ang bawat video natin. Kaya sa susunod uli mga kasama, muli, ito si Mister Natural na nagbibigay na naman sa inyo ng golden tips. Hanggang sa muli po, mabuhay po kayo mga kasama.